Nak! Nak!
Tay.
Papasok na ako. May pagkain na dyan, kumain ka na lang mamaya ah.
Tay, ba't di mo ako ginising na maaga? Eh di sana, ako nag-asikaso ng babaunin mo.
Okay lang yun, Nak. Alam ko namang puyat ka eh. Kasi anong oras ka na rin natulog kagabi.
Sige po, Tay. Ingat po kayo sa trabaho niyo.
Sige, Nak, dito na ako.
Sige po, Tay. Nasa court na kaya si Kyle? Papuntahan ko nga dun sa court para makapagpapawis. Wala si Kyle ah. Mapunta ko nga sa kanila. Kyle? Kyle!
Oy, bakit, Nel?
Tara, laro tayo basketball. Papawis tayo.
Tara.
Tara.
Laro-laro pa naman ako ngayon.
Boy, pera naman bola. Palaro kami. Yun, tara.
Sige, miss mo na, miss mo na.
Pawis na tayo. Tay, miss mo na.
Sige.
Akin, akin.
Short ball ah.
Antay.
Uli, uli.
Oh.
1-0.
Oh, yun.
Oy.
<laughs> Ah. Oh, paano ba yan? Game ball na. Bukas naman tayo, par.
Sige, sige, sige. Balik mo na yung bola, tol.
Boy, bola oh. Galing mo pa rin maglaro, no? Paano ba yan, par? Bukas na lang umaga, ah.
Oo.
Agahan natin. Sarap kasi magpa-araw, eh.
Nel, paano? Dito na ako, ah.
Sige.
Nak!
O, Tay, diyan ka na pala. Nga pala, Tay, nagsasaing muna ako. Tsaka mamaya, Tay, bili na lang tayo ng lutong ulam para makakain na tayo agad.
Sige, Nak, papahinga na muna ako. Napagod ako sa trabaho eh.
Sige po, Tay. Pahinga ka na dyan muna.
Nak.
Tay.
Nga pala, baka sa isang linggo, malipat ako sa Pampanga ng trabaho. Mag-stay in muna ako doon, Nak.
Paano yan, Tay? Mag-isa na lang ako dito.
Kailangan ko pumasok doon, Nak, eh. Kasi pag hindi ako pumasok doon, wala tayong kakainin dito.
Ganun ba, Tay? Sige, Tay. Kakayanin ko na lang. Tsaka, alam ko na rin naman na yung mga gawaing bahay dito eh.
Sige, Nak, may tiwala naman ako sa'yo eh. Mag-iingat ka dito, ha.
Sige po, Tay. Mas mag-ingat po kayo dun sa trabaho niyo.
Basta, Nak, pag may kailangan ka o problema, tawagan mo lang ako, ha.
Salamat, Tay, ah. Hayaan mo, Tay. Pag napagtapos ako ng pag-aaral, tsaka pag nakahanap ako ng trabaho, matutulungan din kita para di ka na mahirapan.
Ano ka ba, Nak? Huwag mo muna isipin yun. Isipin mo muna yung pag-aaral mo. Mag-focus ka muna dun.
Tay, maraming salamat talaga, ah.
Isa ang mga gamit tatay. Bawal na siyang iisipin doon sa trabaho.
Nak, aalis na ako.
Tay.
Mag-iingat ka dito sa bahay, ah.
Sige po, tay. Mag-iingat po kayo, tay, ah. Tsaka nga pala, tay. Nandito na yung mga damit mo. Tsaka yung mga pantrabaho mo. Nandito na yung lahat.
Sige, nak. Salamat, ah. Dito na ako.
Sige, tay. Samahan na kita sa labas.
Sige, nak. Huwag mo na akong ihatid sa labasan. Nandiyan naman yung service namin, eh.
Sige po, tay.
Kaya nga pala, nak, pag naboboring ka, maglaro ka lang ng basketball dyan, oh.
Opo, tay. Maglalaro po ako. Tsaka nandiyan naman yung tropa ko eh. Si Kyle. Lagi ko nakakalaro ng basketball.
Sige, nak. Dito na ako.
Sige po, tay. Mag-iingat po kayo, ah.
Sakto. Dito kasi si Janelle. Nel! Nel!
Oy! Par!
Tara, Nel, laro tayo basketball. Sakto, wala naglalaro.
Tara!
Tara. Nel, ko lang, Nel, maaga tayo. Kaya napahinintay sa bahay.
Nasikaso ko pa kasi si tatay eh. Papasok na kasi siya dun sa Pampanga. Tuwing lingguhan ng uwi niya.
Ay, ganun ba? Tara, laro na lang tayo.
Tara! Miss ko na ah.
Sige.
Matik na yan.
Okay, sure. Ta.
Good.
Huli! 1-0.
Ano, lakasan mo naman.
Las, nauna na tayo sa court, ah. May naglalaro na.
O bahala dyan, papaalisin natin yan. Tara.
Tara.
Oy, oy, oy! Tigil nyo nga yan. Lalaro kami.
Kuya, tapusin na namin to.
Ang tapusin? Tigil yan. Lalaro kami.
Grabe ka naman, kuya. Tsaka kami nauna dito. Tatapusin lang naman namin yung laro namin eh. Tapos binato mo pa yung bola namin.
Bakit? Anong pakialam mo ah?
Grabe ka naman, kuya. Siga ka ba dito? Yabang mo ah.
Bakit ah?
Nel, tara na, Nel. Susunod na tayo maglaro.
Sa susunod ah, kikilalanan yung sasagutin nyo ah. Tara mga pre, laro tayo. Yun oh.
Ano, Nel, okay ka lang ba?
Hindi na ako makahinga pare. Binigla kasi ako ng suntok.
Tara, pahinga mo sa loob mo.
Sakit. Bigla talaga ako dun.
Nel, kilala mo yung sumuntok sa'yo?
Di nga, Kyle eh. Sino ba yun?
Si Jonas yan. Siga talaga sa court yan.
Ano ba? Kaya mo, pag nakita lang natin yun, iwasan na lang natin yun.
Basta Nel, pag naglaro tayo sa court, pag dumating sila Jonas, iwasan lang tayo.
Di par.
Eh, paano yun? Dito na ako.
Di par, ingat ka ah.
Mag-asikaso pa ako sa bahay.
Sayang.
Makabili nga muna ng ulam para makakain na ako.
Oh, ito yung sumasagot-sagot sa akin kanina. Baka nga kita dito.
Walang sardinas ah. Doon ako sa kabilang tindahan.
Uy, ba ikaw ko na yung sumasagot-sagot sa akin sa court? Tingnan pa merienda dyan.
Kuya, pambayad ko po kasi ito pa isang linggong pera ko eh.
Budget.
Kuya, kami na yung pambayad ko po yan.
Budget, budget. Bumili ka nga.
Kuya, wag mo naman kunin. Wala po akong kakainin.
Ayun o, kunin mo dun.
Kinuha niya lahat ng pera ko ah. Grabe naman yun. Magsama naman ang ugali nun. Tawagan ko nga muna si tatay. Hello, tay.
Oh, hello nak. Kamusta ka dyan?
Okay lang naman po, tay. Tsaka nga pala, tay. Meron po ba yung extra pera dyan? Wala na po kasi akong pambudget dito pangkain eh.
Oh, binigyan kita ng pera, di ba? Nung umalis ako, pang budget mo na isang linggo.
Kaya nga po, tay. Naglaro po kasi ako kanina ng basketball. Iniwan ko lang po yung wallet ko dun sa gilid. Pagbalik ko po, wala nang laman.
Naku nak, sa susunod, mag-iingat ka. Huwag mo kung saan-saan ilalagay yung wallet mo. Alam mo naman ngayon, maraming loko-loko.
Opo, tay.
Sige nak, magpapa-Gcash ako mamaya. Pag out ko sa trabaho.
Sige po, tay. Maraming po salamat ha. Ingat po kayo dyan.
Sige nak, ingat ka rin dyan.
Dito na ako magpapa-Gcash. Te, pa-Gcash nga po. Pwede to. Babudgetin ko na lang to hanggang Sabado.
Uy, sakto. Daming pera na ito. Mahingian nga. Uy, uy. Kaya ko pera.
Kuya, wag. Padala sa akin ng tatay ko. Kuya, wag.
Oh?
Hirap na hirap yung tatay ko magpadala sa akin ng pera. Tapos kukunin mo lang.
At talagang hindi mo bibigay?
Hindi ko talaga bibigay sa ito. Pambudget ko to.
Ah, ganun ah.
Ah!
Ano? Magbibigay ka, hindi?
Ang laki-laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho. Nananakit ka pa.
Ah, ganun ah.
Ah! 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 Kaya tama na.
O, yan napapala mo. Sana nagbigay ka na lang. Di sana, di ka nasaktan.
Ah! Sakit pa sa akin.
Nak! Nak!
Tatay.
Tay. Ang aga niyo naman, tay.
Oo, nak, pag Sabado kasi maaga kami. Kaya tanghali pa lang, bumiyahe na kami.
Ganun ba, tay? Mag-aasikaso muna ako tayo ng pagkain. Kala ko kasi gabi ka pa uuwi.
Sige, nak. Oh, ba't tinatakpan mo yung mukha mo? Oh, bakit marami kang pasa?
Wala, tay.
Ano nangyari dyan?
Sa basketball to, tay. Nasiko kasi ako ng kalaro ko eh.
Oh, bakit dalawa yung pasa mo?
Tay, pagsiko sa akin, bumagsak pa kasi ako sa sahig eh. Kaya naging dalawa yung pasa ko.
Baka naman may pustahan yung laro nyo kaya nagkakasakitan kayo. Pwede naman kayo maglaro ng walang pustahan eh, para walang masaktan.
Tay, di naman sinasadya ng kalaro ko eh.
Ay nako, Jonel, pagod na nga ako sa trabaho, tas ganyan pa makikita ko.
Pasensya na po, tay. Di na po maulit.
Ay nako.
Asikaso muna ako, tay. Grabe ka naman, kuya. Tsaka kami nauna dito. Tatapusin lang naman namin yung laro namin eh. Tapos binato mo pa yung bola namin.
Bakit? Anong paalam mo ah?
Grabe ka naman, kuya. Siga ka ba dito? Yabang mo ah.
Bakit ah?
Nel, tara na, Nel. Susunod na tayo maglaro.
Sa susunod ah, kikilalanan yung sasagutin nyo ah. Tara mga pre, laro tayo! At hindi mo bibigay?
Hindi ko talaga bibigay sa ito. Pambudget ko to.
Ah, ganun ah. Ah! Ano? Magbibigay ka, hindi?
Ang laki-laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho. Nananakit ka pa.
Ah, ganun ah.
Oh! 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 Kuya, tama na.
O yan napapala mo. Sana nagbigay ka na lang. Sana di ka nasaktan.
Nak, bumili ka na muna ng ulam doon, nakapagsaing na ako.
Tay. Sige po, tay.
Ah, pambili. Ang tagal naman ni Jonel. Anong oras na? Oh? Gugutom na ako. Baka naglaro na naman basketball yun. Napuntahan nga muna. Ano? Nakita niyo ba si Jonel? Kanina ko pa inutusan yun eh. Hanggang ngayon di pa rin bumabalik.
Nakita ko dito, dumaan. Niyaya ko pa nga maglaro eh.
Nandun yun, kila Ate Milo. Bibili daw siya ng ulam.
Ah, ganun ba? Sige, punta ko na lang. Salamat ah.
Iinis talaga ako dito pag nakikita ako to eh. Hoy, teka nga dito. Tignan mo ka, magpapakita ka pa dito eh, no? Ha?
Sige, saktan mo ako. Lalaban ako sa'yo.
Ah, ganun ah.
Oh. Nak!
Gawa ko. Nagawa ko.
Nak, anong ginawa mo?
Tay, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Nagdilim lang kasi paningin ko eh. Lagi kasi ako niya sinasaktan.
Sige na, nak. Tumakbo ka na. Aakuin ko na yung kasalanan mo.
Tay, pasensya, tay! Tay!
Dito, tanong natin.
Wait lang, buddy. Sir, pwede po ba magtanong?
Bakit po, sir?
Saan po ba dito yung lugar ng Phase 1 Malitlit? May nahanap kasi kami ng tao eh. May nangyari daw kasing saksakan. Kaya kailangan namin puntahan.
Ah, Phase 1 Malitlit, sir. Diyan po. Diretso nyo lang po yan.
Ano ba ba, sir? Eh, sir, maraming salamat ha.
Diba?
Tara, buddy.
Buddy, ito na nga yun.
Okay, buddy. Stoy! Ano nangyari dito? Bitawan mo yan!
Sir, pasensya na po. Uunahan po kasi ko eh. Pinotektahan ko lang po yung sarili ko. Kaya po nasaksak ko siya.
Buddy, tignan mo muna yung biktima kung buhay pa. Ikaw, sumama ka sa amin sa presinto para maimbestigahan ka.
Buddy, patay na to. Ako na lang bahala tumawag sa presinto para magpatawag ng ambulansya.
Sige, buddy. Ako na bahala dito. Dadalhin ko na to sa presinto. Sir, may karapatan ka manahimik. Dahil lahat ng sasabihin mo, pwede gamitin laban para sa'yo. Kung gusto mo pagtanggol sarili mo, tumawag ka na lang ng abogado. Buddy, dadalhin ko na to. Sir, sumama ka sa akin ng maayos.
Sige po, sir.
Patay yun ah. Tay!
Sir, sino yan, sir?
Sir, hindi ko po kilala yan. Tara na po.
Tara.
Nel, 2 taon na nakalipas ah. Kamusta na kayong tatay mo?
Kaya nga eh. Miss na miss ko na nga yun si tatay eh. Kaso, hindi ko siya madalaw. Kasi pag nakakita ko ng pulis, bumabalik na naman yung trauma ko.
Nel, mukhang malaban na makalaya yung tatay mo ah. Kasi murder kaso ng tatay mo eh.
Kaya nga, Kyle eh. Eh rin iniisip ko. Pero, hindi ako nawawala ng pag-asa. Alam ko, makakalayo rin yung si tatay. At babalikan ako nun.
Tara, Nel, laro tayong basketball para matanggal yung lungkot mo.
Tara, Kyle, laro na lang tayo.
Tara.
Tay! Tay! Miss na miss na kita! Tay, buti nakalaya ka.
Oo na. Nabswelto kasi yung kaso eh. Napatunayan kasi na self-defense lang yung nangyari.
Opo, tay. Self-defense lang po talaga ang nangyari. Hindi ko nga po siya naunahan eh. Baka ako na po yung namatay.
Iinis talaga ako dito pag nakikita ko to eh. Hoy, halika nga dito. Tignan mukha mo, magpapakita ka pa dito eh, no?
Sige, saktan mo ako. Lalaban ako sa'yo.
Ah, ganun ah.
Tsaka tay, pasensya na po. Kahit isang beses, di po kita madalo sa kulungan. Sobrang na-trauma po kasi ako eh. Lalo na pag nakakita ko ng pulis.
Okay lang yun, nak. Alam mo ba, nak? Sa kulungan ako. Araw-araw kita naiisip. Kamusta ka na ba? Sino nag-aalaga sa'yo? Hindi ako mapakali doon, nak. Para ako mababaliw doon. Hindi ko kaya na mawala ka sa akin. Nak, alam mo naman, mahal na mahal kita.
Tay, salamat ah. Dahil inako mo yung kasalanan ko na hindi mo naman ginawa. Tsaka tay, nung panahon nasa kulungan ka, okay lang naman ako dito. Dahil pinatira ako ni Kyle sa bahay nila. Tsaka yung nanay nila, napakabait nila sa akin.
Ganun ba, nak? Kay, salamat ha. Maraming salamat sa inyo ng magulang mo. Hayaan mo, babawi ako sa inyo. Babawi ako sa iyo, pati sa mga magulang mo. Maraming salamat talaga sa inyo. Tinulungan niyo yung anak ko.
Wala pa yung kay Balong. Kaya man po nakapalit ng tulong niyo kay Jonel eh.
Salamat talaga, Kyle, ha. Nak, hayaan mo magsisimula ulit tayo ng bago. Kyle, Junel, magsimba tayo. Humingi tayo ng pasasalamat sa Panginoon na kahit papaano, hindi niya tayo pinabayaan.